Madaling tanggapin bilang totoo ang isang katha kapag nandiyan na yan ng mahabang panahon. Maaari bang ang isang kathang pangrelihiyon ay makapasok sa loob ng Kristiyanong iglesia?
Milyon-milyong mga tao ang sumasamba tuwing unang araw ng Sanlinggo sa paniniwalang ito ay Sabat ayon sa Biblia. Binigyan tayo ng Diyos ng espesyal na araw sa isang linggo, ang Sabado, na kung saan tayo ay sumasamba sa Kanya at inaalala natin ang Kanyang ginawa bilang ating manlalalang. Nadiskubre natin na ang ikapitong araw ng Sanlinggo ay Sabado, ang tunay na Sabat ng Panginoon. Pinalitan ba ng Diyos ang araw? May iba kayang nagpalit nito? Bakit maraming tao ang nangingili ng ibang araw tulad ng Linggo bilang araw ng Panginoon sa halip na ikapitong araw, ang Sabado? Ayon sa Ezekiel 20:12, bukod dito'y ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga Sabat bilang isang tanda sa pagitan ko at nila, upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. Talatang 20, inyong ingatang banal ang aking mga Sabat, upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo, upang inyong malaman na akong Panginoon ang inyong Diyos. Nagpapatunay ang Biblia na ang Diyos ay nagtatag ng araw ng Sabat, at yaon ay ang ikapitong araw ng Sanlinggo. At walang lugar sa Biblia na matatagpuan ka na pinalitan ng Diyos ang araw ng pagsamba at pahinga, ang tanda sa pagitan niya at kanyang bayan. Tungkol sa 10 utos, ang Diyos sa pamamagitan ni Moises ay nagsabi sa bayan na hindi dapat bawasan ni dagdagan ang mga ito. Deuteronomio 4:2. Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniuutos sa inyo. Awit 89:34. Muli ay sinabi ng Panginoon, ang aking tipan ay hindi ko lalabagin, ni ang salita na lumabas sa aking mga labi ay aking babaguhin. Si Jesus mismo ay nagpakita ng gayon ding determinasyon na itaas ang kautusan na inihayag sa bundok ng Sinai. Sinabi ni Jesus nang siya'y nangaral sa bundok na hindi siya naparito upang isantabi ang utos ng Panginoon, bagkus ay ganapin ito. Mateo 5:17-19. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao, ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Si Jesus mismo ay nagpahayag sa pamamagitan ng halimbawa na nais niyang ipangilin ang araw na itinalaga niya at ng kanyang ama na banal.
Ayon sa aklat ng Lucas 4:16, at siya'y napa sa Nazaret na kanyang nilakhan, at ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Nang ang mga alagad ni Jesus ay inakusahan ng mga Pariseyo ng paglabag sa Sabat, ay sinabi ni Jesus na siya ang Panginoon ng Sabat. Marcos 2:27 at 28. Ang Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa Sabat. Kaya't ang anak ng tao ay Panginoon, maging ng Sabat. Hindi lamang si Jesus nangilin ng Sabat, kundi hiniling sa kanyang mga alagad na manalangin na maingatan ang kanyang banal na araw hanggang sa huli. Nang si Jesus ay napako sa krus, inasahan niya na patuloy na ipangingilin ng kanyang mga tagasunod ang Sabat. Kahit Biblia lamang ang tangi nating pinagkukunan ng impormasyon, mababatid pa rin natin kung anong araw sa Sanlinggo ang ikapito o ang Sabat. Mababasa natin sa aklat ni Lucas ang pagkapako ni Jesus sa krus at ang buod ng mga nangyari. Lucas 23:54. Nang si Jesus ay namatay ng araw ng Biyernes, sinasabi sa Biblia, nooy araw ng paghahanda at malapit na ang Sabat. Sa talatang 55, ang mga babae na sumama sa kanya mula sa Galilea ay sumunod at tiningnan ang libingan at kung paano inilagay ang kanyang bangkay. Sa talatang 56, sila'y umuwi at naghanda ng mga pabango at mga panghaplos, at ng araw ng Sabat sila'y nagpahinga ayon sa kautusan. Lucas 24:1. Subalit ng unang araw ng Sanlinggo sa pagbubukang liwayway, pumunta sila sa libingan, dala ang mga pabango na kanilang inihanda. Ang mga Kristiyanong bansa ay nagdiriwang ng Biyernes Santo bilang pag-alaala sa pagkamatay ni Hesukristo. Ipinagdiriwang nila ang linggo ng pagkabuhay upang alalahanin na si Kristo ay bumangon sa araw ng linggo. Nasasaad sa Biblia na ang araw sa pagitan ng Biyernes at Linggo ay ang Sabat ayon sa 10 utos. Bagamat isinulat ni Lucas ang mga salitang ito, maraming taon na ang nakalipas matapos mabayubay si Jesus sa krus. Ang araw ng Linggo ay tinukoy pa rin niya bilang unang araw ng Sanlinggo at ang Sabat bilang ikapitong araw. Malinaw na isinaad sa Biblia ang kaibahan ng dalawang araw na ito. Sa katunayan, patuloy na ipinangingilin at ipinangangaral ng mga apostol ang araw ng Sabat sa maraming taon. Nakasaad sa Biblia ang paglalakbay ni Pablo at ng kanyang mga kasamahan nang bumisita sila sa Antioch, ayon sa Gawa 13:14. At ng araw ng Sabat, sila'y pumasok sa sinagoga at umupo. Sa talatang 42, at pag-alis nila ay kanilang ipinamanhik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa Sabat na susunod. Talatang 44, at nang sumunod na Sabat ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Gawa 18:4.
At siya'y nakikipagtalo tuwing Sabat sa sinagoga at sinisikap na mahikayat ang mga Hudyo at mga Griego. Mula sa patotoo ng Biblia, makikita natin na walang ebidensya na binago ni Jesus o ng kanyang mga disipulo man ang araw ng pangilin. Walang anumang pahayag sa Biblia na nag-uutos ng pagbabago. Wala sa mga sumulat ng Bagong Tipan ang nagsabi ng pagbabago ng Sabat. Kung may pagbabagong naganap, ito ay tiyak na naging pangunahing paksa ng bawat aklat sa Bagong Tipan. Awit 89:34. At sinabi ng Diyos, ang aking tipan ay hindi ko lalabagin, ni ang salita na lumabas sa aking mga labi ay aking babaguhin. Hindi binago ng Diyos ang kanyang utos at walang sinuman ang may karapatang baguhin ang utos ng Diyos. Ilang mga pantas mula sa mga grupong nangingilin ng linggo ang nakaalam ng katotohanan ito. Isinulat ng Catholic Cardinal James Gibbons. Mababasa mo ang Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis at hindi mo makikita ang isang linya na nagpapahintulot sa pagiging sagrado ng linggo. Pinag-uutos ng mga kasulatan ang debotong pangingilin ng Sabado. The Faith of Our Fathers, pages 111-112. Isang Metodista, si Clovis G. Chappell, ay nagturo din ng gayon ng sinabi niyang, ang kadahilanan ng ating pangingilin ng unang araw sa halip na ikapito ay nakabatay sa hindi positibong kautusan. Sino man ay makapagsasaliksik sa mga kasulatan, ngunit walang matatagpuang kapangyarihan na naglilipat mula sa ikapitong araw tungo sa unang araw. 10 Rules for Living, page 61. Walang naitala sa Biblia na si Kristo o ang kanyang mga alagad ay namahinga ng ibang araw o nagturo man na ipangilin ang ibang araw. Kaya, paano nagsimula ang pangingilin sa araw ng linggo? Natutunan natin kay Socrates Scholasticus, isang historian. Halos lahat ng mga iglesia sa buong sanlibutan ay nagdiriwang ng sagradong mga misteryo, ang hapunan ng Panginoon, sa Sabat sa bawat sanlinggo. Ngunit ang mga Kristiyano sa Alexandria at sa Roma, ayon sa ilang tradisyon, ay itinigil ang paggawa nito. Ecclesiastical History. Binanggit ni C.B. Haynes, From Sabbath to Sunday, page 35. Naitala ng ilang mga mananalaysay na ang mga Waldenses, Albigenses at Celts ay ipinangilin ang ikapitong araw, ang Sabat noong Middle Ages, at ang kaugaliang ito ay naitala sa panahong ito ng mga Kristiyano sa buong mundo. Maraming mga mananaliksik ng iglesia ang inilagay ang dahan-dahang pagbabago ng araw sa pagitan ng mga taong 70 at 135 AD, ang mga panahon kung saan ang dalawang madugong paghihimagsik ng mga Hudyo ay nilipol at dinurog ng mga Romano. Upang maintindihan ang dahilan ng pagbabago sa araw ng pagsamba, kailangan muna nating maintindihan ang relasyon ng Imperyong Romano sa mga Hudyo noong mga panahong iyon.
Ang umiigting na salungatan ng mga Romano at Hudyo, kasabay ng hidwaan sa pagitan ng Hudyo at Kristiyano, ay nagresulta ng maraming babasahin na laban sa mga Hudyo. Nagdulot ito ng malakas na sentimiento laban sa mga Hudyo sa buong imperyo ng Roma. Ang mga Kristiyano ay lalong naging sensitibo na maugnay sa mga Hudyo, sapagkat ang pangingilin ng Sabat ay gawaing pagkakakilanlan sa mga Hudyo. Maraming Kristiyano ang nagsimulang bawasan ng obligasyon na ito ay tuparin. Si Dr. Samuel Bacchiocchi ay nagsabi, kapansin-pansing mga pahiwatig, na ang pangingilin ng linggo ay pinasimulan kaakibat ng Pasko ng Pagkabuhay, Easter Sunday, bilang isang pagtatangkang linawin sa mga otoridad sa Roma ang pagkakaiba ng Kristiyano sa Hudaismo. Divine Rest for Human Restlessness, page 237. Sa pamamagitan nito, madaling makikita kung paano namuhay ang mga Kristiyano sa loob ng Imperyong Romano na humantong sa hindi nila pangingilin sa araw ng Sabat o Sabado. Ang kinalalagyan nila ay nasa sentro kung saan malakas ang pagsalungat laban sa kanila. Dito ay makikita na sila ay lumalayo sa pangingilin ng Sabat, na kung saan nga ay salungat sa mga Romano. Sa katotohanan, ang iglesia sa Roma ay binubuo ng mas nakararaming mga Hentil na galing sa paganismo. Ang mga Kristiyanong ito na di pa natatagalan na nahikayat mula sa paganismo ay hindi kasing sanay sa pagsamba tuwing Sabat, hindi gaya ng mga Kristiyanong Hudyo na dati nang iniingatan ang Sabat. Ngunit bakit Linggo ang araw na pinili nilang ipangilin sa halip na ibang mga araw sa Sanlinggo? Iyan ay magandang katanungan. Ang mga pagano sa Imperyong Romano ay mga mananamba sa araw. Maraming taon nilang ipinagdiriwang ang Linggo, Sunday, bilang Sun's Day. Ipinakilala ng mga Romanong emperador ang kanilang sarili bilang Sun Gods at itinatak nila ang simbolo ng araw sa mga salapi at gusali. Iniutos nila na sambahin sila ng mga taong kanilang nasasakupan. May mga eksperto sa Biblia ang naniwala na ang iglesia ay nakakita ng benepisyong matatamo kung makikipagkompromiso sa paganismo. Sa pamamagitan ng pagkupkop ng ilang mga kaugalian ng paganismo ay mas mapapabilis ang pagsampalataya ng mga pagano sa Kristyanismo, na makakaramdam ng kapanatagan dahil hindi na iba sa dati nilang ginagawa. At magkakaroon din ng kapakinabangan ang Imperyong Romano sapagkat sa pamamagitan nito ay mapag-iisa nila ang mga relihiyon. Ilang siglo ding ipinagdiriwang ang Linggo, hindi bilang isang banal na araw, bagkus ay isang araw ng paglilibang o holiday. Dinalaunan ang araw na ito ay iniingatan na at itinuturing bilang araw na banal o holiday.
Mababasa natin ang mga ito sa Apostolic Constitution, Book 7, Chapter 23. Hindi lamang nag-iisa ang mga Kristiyano na naging pabaya at dahan-dahang ikinompromiso ang kanilang pananampalataya. Ang Iglesia Apostolika ay naging matatag at dalisay. Ngunit nang dumating ang ikalawa at ikatlong henerasyon ng mga Kristiyano, nakikita natin ang katibayan ng kompromiso at pagtatakwil sa sariling relihiyon o apostasy. Ang kompromisong ito ay pinaigting sa pamamagitan ng kauna-unahang batas na pangingilin pag-araw ng linggo na ipinalabas ni Emperador Constantino noong Marso 7, 321 AD. Nang siya ay isa pang pagano, ipinatupad niya sa marangal na araw ng araw, Day of the Sun, ang mga mahistrado at mga taong naninirahan sa mga syudad ay magpahinga at ang lahat ng pagawaan ay isara. Ngunit sa lalawigan ang mga taong abala sa agrikultura ay malaya at lehitimong makakapagpatuloy sa kanilang mga gawain. History of the Christian Church, 1902 edition, Volume 2, page 380. Ang kasunod na hakbang upang ang pangingilin ng linggo ay magkaroon ng bahagi sa Kristyanismo ay ginawa ng simbahan sa Roma sa panahon ng Konsilyo ng Laodicea. Dito ginawa ang kauna-unahang batas pangrelihiyon patungkol sa pangingilin sa araw ng linggo. Sa taong 325, binago ni Sylvester, Obispo ng Roma, ang titulo ng unang araw. Tinatawag itong Araw ng Panginoon. Historia Ecclesiastica, page 739. Ang isa pang kapulungan ng Laodicea ay naganap noong 364 at ang sumusunod na batas ay ginawa. Huwag maging gaya ng Hudyo, pangingilin ng Sabat, at maging tamad ang mga Kristiyano sa araw ng Sabado. Ngunit sila ay gumawa sa araw na iyon. Ngunit higit nilang igalang ang araw ng Panginoon, at bilang mga Kristiyano, kung maaari ay hindi sila gagawa sa araw na iyon. Kung sakali, sila ay natagpuang iniingatan ang araw ng Sabado. Sila ay palalabasin kay Kristo. A History of the Councils of the Church, Volume 2, page 316. Sa kabila ng ganitong pamamalakad, patuloy na nangilin ng Sabado ang mga Kristiyano hanggang sa ika-6 na siglo. Tinuligsa ni Pope Gregory bilang mga propeta ng Antikristo ang mga nagsisipanatili sa paniniwala na hindi dapat gumawa sa ikapitong araw. The Law of Sunday, binanggit ni C.B. Haynes, From Sabbath to Sunday, page 43. Mahalagang maunawaan ang Biblia ay hindi nababasa ng karamihan noong panahong iyon, hindi katulad ngayon. Ang mga doktrina ay ipinapasa lamang sa pamamagitan ng bibig, hanggang hindi na nila makilala ang kaibahan ng Biblia at tradisyon.
Hanggang di na marami ang nakakaalam ng katotohanan na itinuro ni Kristo at ng mga alagad niya ilang siglo ang nakalipas. At ang reformasyon na Protestante ay dumating at nagtatanong tungkol sa mga rito at tradisyon na ipinalit sa mga turo ng salita ng Diyos. Ang sigaw ng reformasyon ay, ang Biblia at ang Biblia lamang ang siya nating pamantayan ng ating pananampalataya. Marami tulad ni Hus at Jerome ay sinunog dahil sa kanilang katapatan sa Biblia.
Ilan lang sa mga tao ang talagang nakakaalam ng katotohanan kung ano ang itinuro ni Kristo at ng mga alagad. Pagkatapos ng ika-6 na siglo, ang katotohanan ng Sabat ay hindi lumago, kundi nanatiling lihim sa ilang daang taon ng tradisyon. Ang ilan ay nagsaliksik upang malaman kung ano talaga ang itinuro ng banal na kasulatan. Ang marami ay tinanggap kung ano ang naipasa sa iba't ibang henerasyon, hindi man lang nagtanong kung ito ba ay katotohanan o katha lamang. May mga pagkakataon na ang mga tao ay tinatanggap ang mga bagay na hindi na nagtatanong.
Paano napalitan ang Sabat? Pakinggan ninyo ang kamanghamanghang mga pahayag mula sa mga autor na Katoliko. Ang kanilang iglesia ang naging daan ng pagpapalit ng Sabat tungo sa Linggo.
Ang Iglesia Katolika sa mahigit na 1,000 mga taon bago lumitaw ang Protestante sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang sakdal na misyon.
Binago ang araw mula Sabado tungo sa Linggo. The Christian Sabbath, page 16. Mula sa Converts Catechism, mababasa natin. Tanong, alin ang araw ng Sabat? Sagot, ang Sabado ang araw ng Sabat. Tanong, bakit ipinangingilin natin ang Linggo sa halip na ang Sabado? Sagot, sapagkat inilipat ng Iglesia Katolika ang kabanalan mula Sabado tungo sa Linggo. Bakit? Maitatanong ninyo na ang Simbahang Katoliko sa pamamagitan ng kanyang kusa at bukas na pagpapasya ay pinatupad ang ganitong pagbabago. Ang bahagi ng sagot ay matatagpuan sa kapangyarihan ng tradisyon na paniniwala ng Simbahang Katoliko. Ang isa sa mahahalagang pagkakaiba ng mga Protestante at Katoliko noong panahon ng Reformasyon ay ang kapangyarihan ng tradisyon sa simbahan. Nang ideklara ni Martin Luther na kailangang sundin niya ang Biblia at ang salita ng Diyos lamang, hinamon niya ang mga institusyon ng Simbahang Katoliko na nakabatay sa tradisyon lamang. Sa katunayan, ang Konsilyo ng Trent ay nagkaroon ng pulong upang pagpasyahan kung anong posisyon ng Simbahang Katoliko hinggil sa mga tradisyon at ang kaugnayan nito sa Biblia.
Ang katanungang ito sa wakas ay naisaayos. Pansinin ang pagbubuod na itinala ni H.H. Holtzman. Sa katapusan, sa huling pagbubukas noong 18 ng Enero, 1562, ang lahat ng pag-aalinlangan ay isinaisang tabi. Nagsalita ang arsobispo ng Rehiyo na kaniyang hayagang sinabi na ang tradisyon ay nakatayo na mataas kaysa Biblia. Hindi sinusuportahan ng Biblia ang kaisipan na ang tradisyon ay batayan ng mga turo sa iglesia. Naaalala ba ninyo ang katanungan ni Jesus laban sa mga namumuno noong panahon niya? Mateo 15:3. Itinanong niya, bakit lumalabag naman kayo sa utos ng Diyos dahil sa inyong tradisyon? Talatang 9, at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na itinuturo nila bilang mga aral ang mga alituntunin ng mga tao. Napansin niyo ba ang issue? Susundin niyo ba si Kristo at ang Biblia? O ang tradisyon ng mga tao? Hindi mahalaga rito ang bilang at araw. Ang pinag-uusapan dito ay ang mga namumuno. Iyan ang tunay na issue. Naihayag natin ang ilang mapagkakatiwalaang mananaliksik at kasulatang pangkasaysayan. Narito ang ilang modernong pahayag sa pagbabago ng pangilin. Ang Iglesia Katolika ang siyang nagpasya na ang Linggo ay dapat na araw ng pagsamba para sa mga Kristiyano sa paggalang sa pagkabuhay na mag-uli. Catholicism and Fundamentalism, page 38. Ang isa pang pahayag na magdadala sa iyo na tumigil at mag-isip ay ito. Marahil ang pinakamapusok na bagay, ang pinakamarebolusyong pagbago na nangyari ay nagawa ng Iglesia noong unang siglo. Ang banal na araw, ang Sabat, ay inilipat mula sa Sabado tungo sa Linggo. Hindi sa anumang mga tagubiling nasa mga kasulatan, kundi sa pagkadama ng Iglesia ng sariling kapangyarihan nito. Ang mga taong nag-iisip na ang mga kasulatan, ang siyang tanging makapangyarihan, ay nararapat na maging Seventh-day Adventists. At ipangingiling banal ang araw ng Sabado. St. Catherine Catholic Church, Sentinel, May 21, 1995. Sa propesiya sa Daniel Kapitulo 7, ipinakita ng Diyos kay Daniel na ang maliit na sungay na binabanggit sa Daniel 7:21 at 25 ay kanyang iisiping baguhin ang mga panahon at ang kautusan. Isang propesiya na malinaw na hinulaan ang isang kapangyarihang relihiyoso ay susubuking baguhin ang utos ng Diyos. May isang utos lang sa 10 na may kinalaman sa panahon, ang utos hinggil sa Sabat.
Ang Iglesia Romana ay nag-isip na gawin ito, subalit ang Panginoon ay hindi nagbabago hanggang sa kasalukuyan.
Siya na gumawa ng langit at lupa ay hindi nagbago nang itinatag niya sa Eden.
Sa katunayan, ang propesiyang ito ay tumatawag sa lahat ng tao sa lahat ng mga dako upang sambahin ang manlalalang sapagkat siya ang hahatol sa sangkatauhan. Ibinigay ang pananalitang ito upang tawagin ang mga tao,
upang sila'y maging handa sa pagsalubong kay Jesus kung siya'y dumating na sa alapaap ng kaluwalhatian.
Ang mga taong siyang tutugon at magiging handa sa kanyang pagdating ay inilarawan sa ganitong pamamaraan. Apokalipsis 14:12. Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal, sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Jesus. Dito ay inihayag na kung sino yaong may pananampalataya kay Kristo na nagmumula sa kanilang pusong mapagmahal sa Diyos ay iingatan ang kanyang mga utos. Opo, ninais ng Diyos na alalahanin natin siya bilang ating manlalalang sa pamamagitan ng pag-iingat sa kanyang banal na araw. Ang gawin kung ano ang ninanais ng Diyos ay pagpapakita ng ating katapatan sa Kanya. Kung ipinangingilin ng tao ang araw na ginawa ng tao, ito ay nagpapakita lamang na sinusunod niya ang tradisyon ng tao. Kapag natuklasan natin ang kalooban ng Diyos, kagalakan nating sundin ito. May nais sabihin ng Diyos sa mga tradisyon ng tao. Marcos 7:6 at 7. Iginagalang ako ng bayang ito ng kanilang mga labi, subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin, at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na itinuturo bilang aral ang mga utos ng mga tao. Talatang 9. At sinabi pa niya sa kanila, maganda ang paraan ng inyong pagtanggi sa utos ng Diyos upang masunod ang inyong mga tradisyon. Talatang 6. At sinabi ni Jesus, ang kanilang puso ay malayo sa akin. Unang Juan 5:3. Sinasabi ng Biblia, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi pabigat. Habang si Jesus ay nangangaral isang araw, ay binigkas niya ang kamanghamanghang pahayag. Mateo 7:21, at kanyang sinabi, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Alam ng Diyos kung sino ang sa Kanya, sa pagtingin niya sa mga bunga ng kanilang buhay. Hindi yung mga taong nagsasabi na sila ay kay Kristo, kundi yaong gumagawa ng kalooban ng Diyos. Sila lamang ang mga taong tatanggapin sa kaharian ng Diyos. Kung mahal ninyo ang Panginoon, ay hahayaan ninyo na siya ang magpatakbo ng inyong buhay upang magawa ninyo ang kanyang ninanais. Kapag ipinangilin ang Sabat, binubuksan din natin ang ating sarili sa mga pagpapala niya.
Habang ipinapangilin natin ang espesyal na araw ng Sabat bawat sanlinggo, ay inaalala natin ang manilikha na inaabot natin siya, mas makikilala natin siya. Sa gitna ng kaabalahan at pagmamadali, inaanyayahan tayo ng Diyos na maglaan ng isang araw upang magpuri, makipag-usap, at makinig sa Kanya sa pamamagitan ng Biblia. Nais mo bang magpasya na sundin ang Diyos at katotohanan sa halip na tradisyon at turo ng mga tao? Papatnubayan ka ng Banal na Espiritu.